So, bali itong update, oh. Yan. Maliit, ano? So, maliit. Ito, no? Oh, ganun din. Ganun din, no? Alright. Alright, magba-vlog tayo, mga katuka. Good afternoon sa lahat. So, ngayon ko po nalinisan itong mga baboy na ito. So, at Growex 2 level na tayo. Marami na tayong mag-Pinex. So, medyo umangat naman ang kanilang pagtubo. Medyo tumutubo naman pero hindi talaga malaki. Ayan po sila. Yan. Ayan, may Combinex na yan kasi marami talagang langaw. Maraming mangga ngayon. Yung apat na yun dyan. Yung nag-iisa dito. Yan o. Marami ang puwet niya. Yan. So, naayos na rin yung puwet niya. Yan. Yung apat. So, ayon sa survey, kanina nakita ko ang presyo ng mga baboy, Pampanga ay 220. Batangas ay 225, 230. Bakit mataas dyan, no? Maganda siguro ang market dyan. Dun sa Bulacan, mataas din. Dun sa Ozamiz, 200, ganyan. Sa Zamboanga City is 190. Dito sa Zamboanga Sibugay is 180. So bakit ganun mababa sa amin? Siguro mahina ang bintahan dito. Kaya ganun ang maaring mangyayari. Yan, oh. Grabe yung kagat ng langaw. Marami talagang langaw. Napuksa ko yung iba. Buti na lang. Napuksa ko. Hindi. Kawawa talaga itong mga baboy nito. Yan. Mahina silang kumain. Pero dinagdagan ko ng konti yung pagkain nila. Kasi hindi sila nakakaubos pagkain nila ayon sa feeding guide. No? May manok pa dito. Manok! Ganda ng manok! Ito, fighter ito. Yung mga manok ko dito, inubos ng ano eh. Yan, malaki na oh. Ito, malaki rin oh.
Alright. So, ito talaga ang magiging hanapbuhay ko. I will not stop anymore to this. I will continue on my fattening strategy. So, pag nakaipon na, saka na ako maggawa ng inahin. Kasi magpagawa ako ng farrowing pen, farrowing crate, starching, o gilt baka na para mga ganun, no? Preparation para sa gawing inahin at saka mainahin. Diba, no? Yung mga manok nag-aabang, oh. Gusto nila pumasok dito, kakain ng feeds. Yan. Pero kulang pa ito sa mga ito, oh. Kasi pag sumobra, sayang rin naman. Pinapaubos ko talaga. Yan, napurga na po ito. So, bawat change ng transition ko sa feeds ay pinupurga ko sila para maalis yung bulate nila. Yan yung likod nila, oh. Yan. Ito yung malaki, oh. Ayan. Alright. So, yan lang po ang update sa aking babuyan. So, thank you and goodbye. And have a nice day. So, huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking panibagong vlog. So, nabaliktad na. Please like and subscribe, man. Alright.